Hipon oh. Ito yun oh. Kaya lang eh mabilis malabo eh. Ano siya, mabilis. Kailangan talaga mayroong ano, net. Mabilis siya eh. Walang Diyo. Yung net pala ang sasadyain namin mga kainsan. Ito oh. Marang malalaki din po eh. Pasayan, ayun oh. Tagilid eh oh. Yan, ang bilis naman utoy. Kailangan pala may net talaga, utoy.
Malabo dito, oh, dati ganito.
Mga kainsan, nakakita ko ng floating dito oh. Yung nire-request ninyong floating sa bukid. Eh, no, pwede nga ito yun na rin oh. Meron po pala <laughs> din eh oh.
Ganyan na itsura.
Yung pala meron po sa ilalim na ano oh. Ah, ganun lang pala ang gawa noon.
Hindi pa.
Malaki utoy.
Ay.
Nahan. Nasaan?
Malaki yan.
Alin di yan? Di kuya, damputin mo na utoy.
Ayoko yan, di ba?
Ay.
Mabilis yan, di ko kaya.
Nahan. Testingin mo, bilis eh. Malaki ba? Bilis, bilis. Go. Ang laki. Isa nga ano. Ay, hindi pala kaya ano.
Mabilis.
Hindi ko pansin. Ganun rin po pala ang technique na rin. Oh. Kailangan din pala ng kahoy. Ang laki ng hipon nakita ni Kuya Yuan eh. Babalikan natin utoy. Gagawa tayo ng net. Yung net po na ano. <laughs> Ewan ko kasi magandang idea oh. Yan, ari pa utoy malaki. Yan mga kaisan, laki oh. Yan, yan, hipon utoy, yan. Yan, laki oh. Paano sasalabatin? Mahipon po pala dito mga kainsan. Tanong ay paano sasalabatin? Ay, na ano naman utoy, pagkabilis naman yan.
Hintay mo kayo mag-ukay. Nalabo na.
Eh. Labo na lang ay. Walang Diyo. Natagilid naman. Parang nakaporbisi ito ang makina ay. Net utoy, babalikan natin bukas. Game na ari ah. Walang Diyo. Kailangan pala. Kaya pala sabi ni ate at ni kuya, magdala kayong net.
Ay, karepas naman. Ay, laki oh. Eh, ito. Ah, purbisito ang makina. Yan. Yan. Hala, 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 hala. Ah, laki na rin.
Papalubugin mo muna, oy.
Palulubog eh. Hala, lubog muna.
Yan.
Sige.
Lubog yun pag tumigil ba.
Lubog. Laki. Yan oh. Lubog, hala. Suluin mo nga utoy. Walang Diyo. Ay, kung may net tayo, kwarta na ay. <laughs> Mga kaisan, yari na sana eh. Dami namin sana huli. Natutuwa lang kami. Yan ito yun. Na eh. At least, mga kainsan, hindi naman talaga po kami manghuhuli ay. In-experience lang namin dahil dito daw po talaga sa ano, maraming hipon. Sabi, kami po yung mag, ano lang sana talaga. Mag kakain po ng hapunan. Are, yan mga kaisan ng hipon. Are po ay yan oh. Ano ka mahuli kaya natin? Are, maliit. Aba, mabilis din kahit maliit puti. Gangga piranggot eh. Aba. Eh, eh. Gangga sinulid na ang laki. Yan ang galing eh, yan biro. Kailangan talaga ito yung net.
Hindi takot po pag sa'yo.
May mga katang din eh maliliit oh. Siguro sa laot. Yan ang pasayan. Nana.
Okay.
Nana. Nandiyan na. Yan. Ay, malaki-laki utoy. Ay, kung may net tayo eh. Paina pa ah.
Kaya mo kaya mag-ukay.
Huhukay ba yan? Puti miniro ata ito ah.
Ba.
Ay, wala na. Labo na.
Naglabo na.
Yan ito. Diyan, diyan, diyan. Ay, kung may net. Ay, yun oh. Ay, kung may net ay. Kulambo ano. Gagawa pala ako. Balikan natin ito bukas utoy. Ay, may pasok ka pala ano. Babalikan ko ito. Ay, saan kakain po?
O, mga kain. Kain po, mga kainsan.
Kakain po. Po.
Kakain po.
Kain po.
Kain po tayo lahat.
Kain po. Hati, atras po. Yarn.
Utoy kapiyuan.
Kaya nga akong kanin. Hindi pa ako nakakapag-grocery. Oo.
Sarap ng crabs oh. Mga kaisa, kakain po hapunan. Family night. <laughs>
Family night. Hindi na day. Family night.
Dito na.
Dito ko nga nilagay.
Dali, utoy, kuha na kayo.
Ito po. Ito pa.
Lang.
Kakamay na masarap ay nakakamay.
Palagay pa nga daw konti.
Nanay, may plato ka.
Oo, na ito.
Crabs po, mga kainsan oh.
Palagay pa nga daw.
Namiss ko ang Kuwait din eh.
Dalawa, dalawa.
Utoy, kuha kayo oh. Katang po, katang.
Dalawa lang. Ang dami ah.
Ah.
Daming nalagay kong kamatis.
Oh, yun ah.
Utoy oh.
Grabe.
Ah.
Ah, ay,
Grabe naman.
Talong.
naisabaw ninyo ang akin na ibang kamatis anak. Marami ba?
Baka naman.
Ma, baka ito maanghang.
Manghang yan.
Medyo. Medyo.
Pwede ba magkamay?
Kamatis.
Oo ah. Kamayan talaga. Buti pahingi akong kanin.
Dasal pa nga eh.
Mm.
Ah, bigyan mo sila na.
Utoy, isda oh.
Ano
Ah, Rosel.
Utoy, kuhang isda oh. Utoy.
Hati tayo.
Okay.
Isda po. Na inihaw. Nanay yung isda, marana pa rin ang kuha ko.
Hindi. Summer na talaga. Maalinsangan na eh.
Wala pating kaalon-alon ang dagat.
Buti pahingi ako niyan.
Nasaan na kaya ito yung kasama natin kanina na dadagat? Na wala na.
Oo, parang malobot na.
Hmm? Ah, doon lang sila sa gitna.
Hanggat di nalabo ko na.
Suko ka na ba agad?
Ito.
Hindi mo na sila nakayang samahan.
Wala na,
Panghuli ng huli.
wala na huli.
Kumain na huli ano. Ay,
Uy, may sili. Masarap yan.
meron. Hanggang dito po'y talong pa rin ang ulam.
Pahinga.
Talong? Ayun, sarap mo.
Tubig pa.
Sarap na yung talong.
Mama. Ano? Pork. Ito lang. Masaya ako dito sa isda eh.
Punta na lang.
Sa'yo.
Basa Ako ng pawis.
Sa kalsada ng
Matutuyo yung pawis
Daan para mga kaisan, pauwi na po kami.
BGC.
Nairaos din na nanay.
Ah, nairaos din ang bigla ang layas.
Kaya lang eh, nakakatakot po din sa daan.
Hindi ba nakakatakot at mainit kung maulan?
Oo, siya nga.
Ay.
Kung natatandaan nyo mga kaisan, nung kami nabahura, ito yung, kung natatandaan nyo mga kaisan, dito kami nabahura noon, na hindi kami natuloy.
Dito yun.
Binalikan po namin at summer na. Maganda naman. Kaya lang eh, parang walang madalang tatatlong tao bisita.
Eh, gabi.
Gabi. Tatatlo po, pero weekend ay dapat ay marami.
Malayo kasi ito tayo.
Malayo na ano. Iya, Monday, nairaos din namin mga kainsan. Kami po'y pauwi na. Kaya lang ay itong tapat na ito. Dito po kami nabahura. Ay di yan, utay-utay po kami pauwi. Ay ayos. Ay tayo po'y ginabi na ng uwi kanina ay. Pare ko'y 6:30 na tayo natapos sa bukid. Ay sabi ko kay Mrs. ay aba ay malilipasan ang ating family day. Ay alam mo naman, yun po ay importante ay para sa, yun talaga ibinibigyan ko ng time mga kainsan. Tuwing linggo, family day yan para sa pamilya. Ay ang inay at itay naman at mga kapatid ko ay sumama sa susunod na laang. Mas maganda po ay marami ay. Masaya yung kasama ba ang buong pamilya mga kainsan. Ay paano mga kainsan? Kami pauwi na. Tatapusin ko na rin. Ingat po tayong lahat. Yan mga kainsan. Good night po at alas 9:30 na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.